Siguro huling palang tanong sa iyo sa ngayon, Elias David. May mensahe ka ba sa lolo mo? Yung lolo mo na wala ka namang dahilang siraan, yung lolo mo na sabi mo alam naman niya na ikaw ay apo niya. May mensahe ka ba sa kanya?
Ang mensahe ko lang po, kay Pastor, pinangakuan mo ko ng sabi mo magandang buhay. Pero ibinigay mo ako sa kamay ng mga kasamahan mo para babuyin ako. Halos buong buhay ko, inalay ko sa'yo. Pero ganun ang ginawa mo sa akin.
Maraming salamat, Elias David. Naririnig po namin at sana maririnig din ni Quibuloy ang taos-puso mong mensahe. Salamat po.
Ma'am,
Yes, Elias David.
gusto ko lang pong sabihin, gusto ko lang pong isabi kung sino yung mga kasabwat sa pag-torture sa amin.
Mm.
Yung nagpahirap talaga sa amin. Diyan sa Novaliches, Quezon City.
Mm.